May kiniklaim ka isang bagay.
Ah.
May kiniklaim ka isang bagay eh.
Wala pa naman tanong eh.
Oo nga, halimbawa, pag may kiniklaim ka isang bagay, ah, paano ito mapap...
So wala pa sagot. Oo.
Kaya mo bang patunayan sa sarili mo lang to na para kang nagsasabing, hindi, ako yan eh. Ah, nakamit ko yan eh. O sa akin yan eh. Paano, paano madaling maklaim yung isang bagay na talagang paniniwalaan na yung bagay na yun eh, entitled ka talaga?
Unang-una, bumabati ako sa mga nanonood sa mga vlog mo. Lalong higit, uh, sinashoutout ko yung kasamang Pilo.
Well,
At sa aking kasama rito, si Erica, sa tindahan, ni Kuya Bading. Bili na kayo dito, Tito Imagine N P R C. At si Paring Henry. Siyempre, may kasama ko rito taga ano eh, taga Lucban, Quezon. Unang-una, good morning. Kung good morning man nakakarating sa ito, good afternoon, good evening. Unang-una, ang pagpapatunay ay dapat may pinagbabasihan. Babalikan ko yung kasabihan na claiming is a thing, but proving is another thing. Madali magsabi pa ng ano, akin ito eh. Akin ito. Ay wala ka na magpatunay. Paano yan? Oo. Katulad nito.
eh kung wala kang patunay, ano gagawin mo para mapatunayan sa iyo yun?
Oh. Aba, magbigay ka ng patunay nga. Katulad ng mga kung sa lupa, titulo. Kung sa mga pinag-aralan naman siguro, diploma o kaya transcript of record, ano. O kung sa sarili mo naman motor, eh, O R or C R. Sasakyan, di ba? O R C R. Kung, halimbawa, sa gamit naman, ang pagpapatunay naman dyan, yung resibo na pinorchase mo siya o binili mo siya.
Sa madaling sabi, para mapatunayan mo na yan ay pagmamayari mo, merong isang ahensya o isang institusyon na nagsasabi, nagbigay sa iyo ng ng entitlement o ng isang dokumento na nagsasabing sa iyo talaga yan.
Oo. Oo. Opo. Ganun po.
Hindi po pwedeng sinabi lang ng ibang tao.
Ah, may exception yan eh, pare. Kasi may umahawa. Humingi ako ng kakampi kasi wala akong kampi. Madali na eh. <laughs> May exception yan. Kung ang isang tao magpapatunay na talaga sa isang bagay na yun, aba, kikilalanin siguro ng batas yun. That's very unfair kung hindi naman kikilalanin ng batas yun.
Sa, sa madaling sabi, yung pag-angkin ng China dun sa katubigan ng Pilipinas, mali. Kasi sila lang eh, self-claim lang. Wala silang wala silang pinanghawakan mga mga dokumento na nanggaling rin sa ibang ibang nasyon.
Ay, ayon naman po.
I- ibig sabihin, known to the whole world.
Ako,
Sa kanila lang, personal document lang nila.
ako eh, talaga, personally, pare, kumpanyero, bunggiting akong naniniwala, ginagamit ko salitang bunggiting, naniniwala na yung lugar na yan, yung Spratly, Kalayaan, uh, Ayungin, uh, Paseo de Masinloc, ay talagang nagpapatunay na pasok sa, sa economic, exclusive economic zone, two hundred nautical miles.
Nautical miles.
Pangalawa, ayon rin sa kasaysayan, nung nakaupo si Ginoong Ferdinand Marcos Senior, lahat na nagtatayo dyan, hinuhuli, pinapasabog. Kasi ayon sa kasaysayan, yung lugar na yan ay teritoryo ng Pilipinas. Ang Spratly Island, ayon sa kasaysayan, natuklasan ni Admiral Tomas Cloma na isang abogado na minsang naglayag dyan sa West Philippine Sea. Nakita niya at kanyang claim na sa kanya raw. Ngunit sa panahon ni Ginoong Marcos Senior, sinasabi niya, hindi, dapat mong ibalik yan sa gobyerno dahil sa pagmamay-ari yan ng gobyerno. Yan po ang aking pananaw. Salamat.
Ngayon, ano masasabi mo kay ano masasabi mo kay Xi Jinping bilang namumuno sa China at saka sa People Liberation Army, yung ginagawa nilang pag-angkin sa katubigan, hindi lamang sa Pilipinas, lahat na nakapaligid na bansa sa Asya.
K J P. Eh, ang masasabi ko po siguro, kumpanyero, eh, nirespeto naman niya yung naging desisyon na ang Pilipinas, pare, ay kinatigan ng United Nations. Kaya pangalawa, ang masasabi ko sa kanya, kasi wala akong maiganti sa kanya, ito, eh, o yan lang, salamat po. <laughs> Salamat po. Makaganti man lang sa puwe. Hindi naman ako nagmura.
Sa madaling sabi, ah,
Oh, profanity yan sa English, di ba?
ang, ang panawagan mo kay
Profanity. Hindi, hindi, hindi. Sagutin mo, profanity ba? Profane. Yung nagsalita ng masama, di ba? Profane. Yun. Hindi naman ako gano'n.
sa madaling sabi, ang panawagan mo kay Xi Jinping ay tigilan niya na yung pagkiklaim ng hindi naman legal.
Ah, ah. Hindi naman legal.
Oo.
Magkano, te? Huwag naman natin daanin sa ano, sa madahas.
Oo.
Ayaw ko ng madahas eh. Ako bilang tagapagtanggol pa rin ng isang
Nakabilayer ka?
tagapagtanggol ng ng kapayapaan o champion ng peace, ay hindi ko gagawin yan.
Ibig sabihin si
Oo, sabi nga nung kasama ko eh, halika, sumama ka sa akin. Ano, eh,
Dapat si Xi Jingping maging makatao
Makatao.
at maging para sa tao.
Saka panawagan ko naman sa mga namumuno sa Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, do not compel those retirees and civilians uh, reservists na makipaglahok sa gera. Mali yan. Wala ka sa karapatang ganyan. Ang pangako niya, yung court martial niya eh. Imagine we have forty-one thousand retirees in the Philippines, military and police, forty-one thousand. Yung ba i-court martial mo? Kasi hindi susunod sa'yo? Oh, mali yun. Ibinigay na nila ang buhay nila. Nag-serve sila ng mal- Lalagtas sa Quezon sa inyo, marami ng mga, nako, eh, sa Espanyol, eh, inserentes eh. Yan ang panawagan ko sana, timpangin nila. Yeah.
Panawagan kay Xi Jingping o panawagan doon sa nagsabi ng ano?
Oh, sa, sa Armed Forces of the Philippines, saka kay Xi Jingping, tigilan niya na yan. Kung may tinatawag na kabaliwan, baliw siya. Salamat. <laughs>